Blue ano na to?
Ayun yan, ano kasi yung unang x-ray ko kasi doon ito. Na ako yung na-aksidente ako noong March. Tapos nung magtagal, ito, sumakit na rin. Pero wala akong damage dito. Ito lang sa kamay.
Sir, may pin na kayo eh. Basag-basag yung ano nyo. Sino po nag-book sa inyo?
Nag ano po ako, nag ano ko dito.
Nag-book.
Nag-message.
Okay. Ano po sabi sa inyo nung pinagbukan nyo?
Ayun nga, sa ano yung schedule. Kasi dapat nga nung August, July 24 pa ako eh, kinapos ako eh. Kaya hindi ako natuloy.
Durog-durog yung buto nyo, sir eh. Tawag mo si Bugtong. Tong! Si Bugtong, tawag mo. Ikaw nag-book kay sir?
Go, Go.
Ah.
Pero sinend message ko, frozen shoulder at saka ito nga, hand injury.
Opo. Eh, yung hand injury nyo, sa kasamaang palad, hindi kaya to ng hilot lang. Sir, inopera na rin si sir eh. Nilagyan ng pin. Durog-durog oh. Durog-durog. Durog-durog yun. Durog-durog yan. Pati yung mga daliri, may mga crack.
Ayun nga, hindi na may sara yan eh.
Opo, pati yung mga daliri.
Nagte-therapy na rin naman ako kaya so.
Sir, ito sir ah, sabihin ko sa iyo yung totoo. Once na mag-therapy ka, gagastos ka lang. Ako therapist ako pero sabihin ko sa iyo, gagastos ka lang. Yan na yan, maghihilom na yan pero wala ka nang ibang marirecover dyan. Yan na po yan. Kung ang sa sarili mo na lang, self-therapy ka na lang para mas gaganunin-ganunin mo lang yan, imamassage-massage mo lang yan kung medyo kung... Kasi ito, durog-durog yung ba't, ano nangyari sa'yo, ba't ganito?
Na-slide, nag-slide yung sasakyan. Napabitaw to sa manibela, nabasag yung salamin to. Ito, muntik nang maputulin to.
Ayan. Durog-durog eh. Nagkaroon ng mga... Tsaka yung ano mo, yung joint mo, hindi na siya ano. Meron kang hindi natutupi dyan.
Hindi, meron na.
Ito, hindi na ito matutupi oh.
Yan lang.
Makikita mo talaga wala na eh. Dapat yan sir, may mga hiwalay. Ganyan oh, ganun oh, yung ano. Ito katulad niyan, makikita mo nakahiwalay. Joint. Pero ito, itong sa hinlala to, hindi mo na maitupi yan.
Ito yun. Hindi na to.
Oo, ayan oh. Possible yan, pati itong isa na to. Matigas oh. Kasi wala na yung ano niya, dapat yan, pag in-x-ray, makikita mo talaga. Yan oh, may ganyan oh. May ganyan, may ganyan, ganyan. Pero ito, sir, dito sa may ano, sabog na sabog to, sir. Ngayon, maaapektuhan yan. Pag napunit yan, may pin na si sir. Saan na yung pin?
Tinatanggal na lang. Tinanggal na yan.
Nilagyan ng pin si sir.
Oo, pero tinanggal na yan.
Car accident ka? Durog-durog yung buto mo, sir. Oh. Okay.
Hindi ko lang dala yung huling x-ray.
Nasa, hindi mo dinala?
<laughs> Nakalimutan.
Ha?
Hindi ko lang ilagay. Ewan ko na kung ito isa. Hindi. Ayan dyan.
Kahit saan tignan eh. Durog-durog eh.
The lifetime na to, hindi na makakano.
Opo. Yun po talagang ano. Kaya kung magte-therapy ka dyan, gagastos ka lang dyan, self-therapy mo na lang. Ayan, dumikit na eh. Dumikit na siya kaso, syempre, hindi na yan mapiperfect. Kumbaga, kahit dumikit yan.
Hindi, sana yan yung lalagay ko lang dyan. Ayan yung cholesterol.
Durog-durog. Usog ako dito, sir. Pero yan naman, gagaling naman yan. Kumbaga, ang problema lang, talagang yung mga daliri mo, hindi mo talaga kasi, ito, halos maputol yan, nilitid yan. Hindi mo na maisara yung ano yan. Ayoko kitang bigyan ng false hope. Yung kumbaga, pasahin, babalik yan sa talagang normal. Ayoko kasing ganun yung talagang maaasa kayo tapos tumagal na yung 10 taon. Sabi niya, ano, babalik to. Pero ngayon, 10 taon na, wala nangyari. Oh. Kasi yun po talaga ang katotohanan. Gusto ko yung katotohanan na kagad. Pag pinaasa ko kayo dyan, sabihin ko, hindi, ano yan, babalik yan, magpa-therapy lang kayo. Ibig sabihin nun, pinaasa ko kayo pero wala na palang mangyari. Alam ko na kasi yung mga ano niyan eh. Ito.
Pag may ano, mayroong ring, yung tawag dito, yung pulley, na itataas ko naman mga ganyan. Ito, pero pag yung kusa ko, di hanggang ganyan lang.
Bakit?
Andun daw sila. Wala silang susi.
Sino? Nagkaroon ng ano? Di ba?
Wala, hindi nga masakit nung una yan. Ito lang talaga.
Yan lang talaga.
Oo. Eh nung magtagal, sabi ko, ba't di ko maitaas?
Pero naiangat mo to dati.
Naiangat naman, oo.
Sure ka, sir?
Sigurado. Eh ito nga, no, bago ako aksidente, na ganyan ko pa to eh. Pagka-aksidente ko dahil hindi naman ako himatay.
Wala, nasa iyo. Iniwan mo kanina.
Kanina meron susi dun. Yung susi nandyan ah.
Di, inabot pala ni Bugtong kanina, sabi niya.
Susi ng motor yun eh.
Ayun nga. Asa ba yung susi mo?
Kailan pa ba to, sir? Kailan pa to, sir?
March 11?
March? Diabetic ba kayo? Hindi.
Hindi. Wala akong sakit na ano.
March, April, May, June, July, August.
Eh, umasa ako nung doon sa therapy kasi kaya doon ako nagpunta eh. Yung mga tao, sabi ko, patherapy ka muna, huwag ka muna magpahilot. Parang ganun.
Oh, ano nangyari? Wala, sir.
Wala.
Sabi ko sir, gastos lang talaga.
Wala.
Ito, hindi ordinaryong hilot to sa akin, sir.
Ayun nga eh.
Hindi ordinaryong hilot to. Relax lang.
Ay, nakita ko nga sa ano.
Labanan ko yung ano, labanan ko yung nag-therapy sa'yo. Dalawa lang sa kanya, 30 sa akin. Para ano.
Hmm.
Kasi siyempre, kontrahan yan.
Oo.
Kukontrahin nila kasi gusto nila sa ano. Eh, yun na lang, sabihin ko, wala nang ano. Labanan ko yan, dalawa sa kanya. Dalawang tapilok lang sa kanya. Pabilisan kami, 30 paa sa akin. Pabilisan.
Kaya nga, kung hindi nga lang ako naghahabol ng SSD ako para pumunta doon eh.
Ito kasi, talagang honestly speaking kaagad ako. Wala na talaga to. Eh, wala yan.
Hmm.
Maggagastos ka lang yan. Madapa ka, sir.
Sakto niyo mo.
Pero yan, ang mahalaga buo, titigas pa naman yan. May pang-aalalay mo pa yan, sir. Yun ang kagandahan yan kasi hindi talagang totally naputol. Kasi nga, meron nga ano eh, meron nga ang tao. Ito lang, wala ito, mga to, tsaka ito. Pero, nakakahawak naman ng ano, nakakahawak naman ng mga bagay-bagay. Titigas din yan. Ngayon kasi bago-bago pa lang kayo. Kaya hirap pa kayo, hindi pa kayo sanay. Pero katagalan, masasanay din kayo. Ang mahalaga hindi naputol. May pang-alalay-alalay nyo. Dito naman sa frozen shoulder naman, ito hindi ordinaryong frozen shoulder to sa'yo. Nakakapa ako mayroong gumargar-gar eh. Baka part din ng ano yan. Part din ng pagkabalan. Naitukod nyo yan, imposible namang ano.
Hindi kaladkad.
Kumbaga, ito nasaktan. Siyempre, saan ang dulo nito?
Bagay.
Hmm?
Sa bagay, totoo nga rin sa gano'n.
Hmm? Saan ang dulo ng kamay? Sa junction. Oroy. Diyan ka lang, sir, ah. Bili nyo lang ng ano. Wala kayong trabaho ngayon, bili nyo na lang ng bigas. Para makarecover pa kayo. Ito, pero sabi ko sa inyo, maano nyo pa yan, titigas pa yan dyan. Baka kahit pa paano, makabalik-balik kayo ng ano. May pantutukod nyo pa yan. Gagaling din naman yan. Pero yung, yun nga, yung 100% na ano, baka hindi na may pangako. Kahit anong therapy nyo dyan, kahit ilubog mo yan sa hot, cold, kahit anong pihit nila dyan, wala na yan.
Hindi naman siya talagang totaling ibinalik. Nilagyan ng pin pero ganun pa rin. Pero maganda pa rin kahit papano, siyempre, nasikaso kayo. Ang mahalaga na natulungan din nila kayo. Kinukontra kayo, huwag kayo pumunta sa ganito.
Oo.
Tihaya. O, kita nyo, may nangyari ba nung hindi kayo pumunta rito?
Ay, ay.
May nangyari ba sa kanila? Wala rin.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Hindi naman doon sa ospital na, ha?
Taas niyo po yung balakang.
Hindi dun sa may ano yung sa therapist.
Hindi naman, wala naman silang sinasabing ganyan. Ako nagsasabi sa kanila.
Ah, okay. Kala ko sila nagsasabi, labanan ko talaga ng ano yan.
Mga tao-tao lang yun.
Dalawang kamay po.
Dalawa lang sa kanila, 30 paa sa akin. Basta normal na ano lang, wala lang mga fracture. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Pinaka the best dyan, sir. Ganito.
Yan
Diyan ka lang muna, huwag kang tatayo. Pinaka the best na gagawin mo dyan, kahit pa paano, gaganyan-ganyanin mo lang yan. Self-massage na lang.
Anong pang lalagay ko?
Pumili lang kayo ng pau, ganun-ganunin mo lang. Kung ano lang yung ma-recover niya, inat-inatin mo lang ng ganun. Yan din ang ano niya sa'yo sa mga unti-unti kang iinatin ng ganun. Unti-untiin mo. Kaya mo naman sa sarili mo yan. Kanan ka naman, di ba? Oo. Tapos, sabay-sabay. 1, 2, 3. Tapos, kahit pa paano, kung ano yung marirecover mo matutupi. Katagalan kasi, titigas na siya. Kumbaga, mawawala na yung mga sakit. Kung ano lang ma-recover, yun na lang yun. Pero yung pagbalik dati,
Kahit pa paano, makadrive ako kahit tricycle eh. Hindi makahanap buhay talaga.
ayan nga, dahil alam ko hindi kayo makahanap buhay, hindi ko na kayo sisingilin, tulong ko na sa inyo to. Kumbaga, para kahit pa paano, magsimula kayo sa makarecover, upo kayo. Pag ganun. Ito sir, sa may shoulder nyo, hindi ito talaga ano. Ganito yan oh. Nakaladkad tong ano mo. Nakaladkad tong ano mo. Hindi pwedeng alone yan dito. Gaganon ganyan o gaganon. Mapipilipit yung ano.
Maring ito na ganyan.
Oo, hindi ito ordinaryong frozen. Malamang nagkaroon to ng scratch sa loob. Kaya may sumasabit eh. Ayun oh. Hindi siya... Pero ito sir, gaya nga ng sinasabi nyo, oh,
Pigsa, ayoko pigsa ko ano eh.
pagka may kalo, tulong-tulungan nyo ng ano, ha?
Yun nga, gano'n nga ako ng kalo, namili ako. Dahil meron din doon sa therapy, ginaya ko pag walang pamasahe. <laughs>
Eh, kakalo-kalo nyo muna. Tapos haplusin nyo lang ng pau. Wala, ito sir, hindi ito ordinaryong frozen. Pero, inangat ko na to, mas lalakas na to. Kumbaga, mas pwede nyong galaw-galawin pa yan. Isa pa.
Yun, lumugutok.
Sarap. Yun lang naman din ang ano rito, tapos traction. Yun din ang ano nun. Eventually, mas magiging mag-improve yan. Tapos sir, gano'n ka. Gano'n nga. Yan. Sige, taksa mo. Ganun. Yan. Okay, walang pain?
Wala.
Okay, sa susunod yan, maangat mo na yan. Okay, sir, tapos yun nga. Yan, unti-unti mo lang. Unti-unti mo lang, ganun-ganunin mo lang, ha. Tapos, kahit pa paano, oh, ganyan, oh, kung magaganyan mo. Yan, para kahit pa paano sa susunod, makagrip ka man lang ng ano.
Eh, madalas ko naman ginaganyan. Lalo pag nagigising ako sa gabi.
Yan. Tapos,
Hindi naman siya masakit na husto. Matigas lang talaga.
o yun pala, kahit pa paano, kaya nyo. Hanggang sa masakit na siya, kunyari, eto na, gaganyan nyo pa. Kaya pa?
Ah, kaya.
Yung may pain na, kaya, yan, 1, 2, 3, mabilis lang.
Ah.
Ganun ang tamang pag-therapy. Kunyari, yan. Kaya nyo pa yan, di ba?
Ah.
Babaon ko pa. Kaya pa?
Kaya pa, kaya pa.
O, yan.
Kaya.
1, 2, 3. Kaya pa palang kalahatiin eh.
Oo nga. Nakakalahati na.
1, 2, 3. Yun pala eh.
Hindi sana sinasabi.
Sa susunod yan, hanggat kahit pa paano, ang problema, clutch yan.
<laughs> Dito ko nga nilalagay yung clutch eh.
Kailangan, hindi, kailangan ano, manual.
Ah.
Ay ano, manual matic yung mahawakan yung motor.
Ayun.
Okay, yung walang clutch. Okay, sir, eh, pasimula na akong mag ano sa'yo, tumulong sa'yo, ha?
Thank you.
Pagaling ka, ha?
Sir, thank you po.
Welcome, sir. Ingat ka.